Yan! Kailangan natin ng bagong gimmick.
Ay, gimmick? Saan?
Alam mo naman, ang tagal natin hindi nagka-camping. Parang lagi na lang tayo nandito sa kusina. So gusto ko ngayong content, lalabas naman tayo. Food truck, pare.
Ay!
Pag search mo food truck, imagine mo pwede tayong pumunta sa mga iba-ibang lugar. Tapos magluluto tayo doon. Di ba, Je?
Hmm, marunong ka mag-drive ng truck?
Ay, oo! Nino round the streets! Grrr! Gagawa mo na ako mag-drive ng truck. Yun na nga mismo, kaya hindi mo alam, kaya hindi mo naiintindihan. So, magsimula muna tayo sa truck. Tignan natin to. Ito, Hino two hundred series.
Parang maangas yan ah.
Parang maangas. So, imagine mo to. Ewan ko ah, dito sa likod na to, parang pwede na mag-food truck. Alam mo, tinitingnan ko kasi, ayoko naman talaga ng sobrang laking food truck kasi medyo makitid dito sa atin eh. Baka di natin ma-park, di ba? Gusto ko yung sakto lang na food truck. Ito parang tamang-tama lang. Teka nga, contact. Kinlik ko pa, may number naman pala dito.
Uy, uy. Ang dami number nun ah.
Wrong number, inulit ko lang. Hello, sir. Nakita ko kasi na syempre, ano, may mga truck kayo. Nandito ako sa website nyo eh. Tanong ko lang, if ever magpo-purchase kami ng, ng truck, meron ba kayong food truck ang gusto kong ipagawa? Gusto kong maglagay ng food truck sa, sa likod.
Oo, sir. Kayang-kaya yung food truck.
Ah, kayo mismo?
Oo.
Kayo mismo talaga?
Naka, nakagawa na kami, barbershop.
Oh, kaya daw nila maglagay ng barbershop.
Nakagawa na nga kami, library.
Uy, kaya nila maglagay ng library.
Uy!
Kahit, so, sorry pa, saglit lang ha.
Kahit ano, sir.
Kahit ano daw, pwede, pwedeng gawin yan. Sabi ko talaga sa'yo, kahit ano talaga kaya. <laughs> Ano, Bin, kailan tayo pupunta? Schedule man.
Asap, sir.
Asap.
Asap, sir.
O di bukas na. O tara, ano?
Gusto mo ngayon ah.
Hindi, bukas na eh. Masyado ka namang ano.
Sabi ko, asap.
Ito. Exit frame. So mula Malabon, bumiyahe kami papunta dito sa Calamba, Laguna, pare. Dito kami sa Hino Motors, pare. Ayon nga sa pag-search sa internet at may nakausap na rin ako, kaya daw nilang gawin yung gusto kong gawin. Kaya tara, may kakausapin tayo sa loob. Tara. Pre, Hino, nineteen ten pa pala. Ay, eto. Gusto ko po nito. Kaya-kaya nilang... Kaya-kaya... Kaya-kaya nilang gumawa pa ng ganito. So, andito tayo ngayon kasama si Sir Sam. Sir, magandang, uh, magandang hapon at napakaganda lalaki mo po.
Sir, nice to meet you. Normal yan.
<laughs> Nakahanap na ako mas mayabang sa akin, ah. <laughs> Hindi lang ako basta magluluto, matitikman pa ng mga inaanak ko. Yun yung vision. Uh, gusto ko kasi kasali yung mga inaanak natin dun sa ano, sa step by step kung paano natin bubuin to. Tapos sa dulo, itatry run natin, magluluto tayo.
Okay. Naku, Nong, matutuwa ka sa gagawin natin to.
Ganun.
Pinapangako ko sa iyo yan.
Paano? Mag-set na lang tayo meeting, pag-usapan natin.
Okay, sige Nong, sabihin mo ako, tawagan mo ako ha.
Ah, sige, sige, sige. Thank you, sir.
Okay.
Salamat, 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 salamat.
Salamat, Nong, salamat.
Excited na ako dito, pare. Hmm. Ano to? Top priority. Lahat naman sa'yo, top priority. Uy! Pre!
Papel!
Papel! Di! Yun na nasa papel! Pwede ba natin ipakita to? Pero ito na yung magiging, ano, itsura ng food truck natin. Oh, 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 masyadong makita. Hino two hundred to, pre. Kasi yun yung pinakamagandang platform na nakita namin. Tapos, ayun na. Ayun yung, yung ano, fire extinguisher. Tapos, water dispenser, kompleto. Actually, no, uh, pinagmitingan namin to. Lahat ng sukat na yan. Nung una, kwento-kwento pa lang yan. Para siya sabi namin na, ah, ito yung gusto ko, ganyan yung gusto ko. Kasi mahusay sila sa mga ganito. Kasi, pucha, pre, nakagawa nga silang barbershop eh. Alam mo yun, so maning-mani sa kanila, this is just peanuts to them. Pwede kaya nating, ano, i-request na, hindi naman kasi pwedeng truck lang. Lagyan nyo na ng ano, decals ng Ninong Ry, pwede kaya yun? Pwede yun, no? Ito kasi di ba nagka-camp-camp tayo ng lahat eh. Yung taas niya, pinalagyan ko talaga ng roof rack para kung sakasakaling doon maglalagay ng lamesa, upuan, cooler. Pre, lahat ng sinabi ko nandito. May lababo, syempre, yung ref. Pucha, excited na ako dito. Bill, pwede na ba puntahan to?
Oo, pwede na.
Ginagawa pa ata nila. Tawagan mo muna. Bye. Pre, eto na oh. Eto na! So kung nakikita mo to, eto yung bintana pataas. Hindi tayo mag-aabot ng pagkain. Pwede pong pumasok? Hindi po ba ito bibitaw kapag ano? Naka-welding na po ito, okay na po. Ma- ma- mabigat po ako. Kaya po? Matibay. So ngayon, medyo mas nai-imagine ko na ng konti. Wala pa, <laughs> sarado pa. Sir, ginagawa pa lang yung truck. Etong area na to, dito nagluluto. Kala na ilalagay namin dito. Initially, medyo naka-fix dapat. Para mas modular, geared kami sa kahit anong pwedeng lutuin. Naisip namin na yung, yung ginagamit na lang natin sa kusina, nakapatong na lang doon para pwedeng alisin kung hindi kailangan. Alam mo yun? May nagpe-prep siguro dito. Tapos, dito na rin yung pasa ng pagkain. Lamesa natin hanggang dito. Tayo ka nga dito. Tingnan natin kung kaya natin talikuran. Kaya, kaya, kaya yan. Kayang-kaya. Ah, uh, eto na siguro pinakahuli nating makikita siya bago siya mag-final form, pare. Sobrang excited na ako doon. Ano kaya una natin titinda?
Chick silog.
Chiksilog? Ano ba maganda itinda? Ayoko ng chiksilog. Gusto kasi ni Ian yun eh.
Hotdog lang nasa isip.
Okay, okay lang ba sa'yo wag munang sumahod ng tatlong buwan?
Hindi na ako sumahod last week eh.
O sige, counted na yung sa tatlong buwan. Dalawang buwan na lang.
O sige, bakit ba?
Bin, okay lang ba sa'yo yung wag muna sumahod ng tatlong buwan?
Ha?
Hindi kasi paggawa tayong food truck. Siyempre gagastos tayo doon. Baka pwedeng tulungan niyo ako sa hindi muna pagpapasahod sa inyo.
Anong dating sa amin nun?
Ah, uh, ang dating sa inyo noon, may malasakit sa kumpanya.
Sige. Sabihin ko na lang sa nanay tatay ko, wala akong nakakano. Eh, pudra ka kasi.
Sige, salamat ah. Thank you rin, thank you.
Sir, hindi pwede yan. Eh, karapatan namin ng sumahod buwan-buwan.
Eh, pumayag na sila eh.
Hindi sir, kasi ano yan eh, puyat yung mga yan, di nila alam ang mga sinasabi nila.
So, tatanungin ko uli kayo. Gusto niyo ba ayaw niyo?
Ay, ayoko.
Ikaw!
Hindi ba sir, sabi sa'yo eh.
Hirap sa'yo eh. Umuuna kasi. Umuuna kasi.
Eh kasi, puyat yan sir eh.
Kumakanaka-naka pa eh. What if ano, medyo power-powerin ko na lang.
Yun.
Ika nga ni Cong T V.
Tama.
Eh, baka pwedeng endorser nyo na lang ako.
Hmm.
Lagay nyo ako sa Facebook nyo, luto ako, tapos pwede nyo akong gawa ng billboard.
Oo.
Tapos paglutuan mo yung gumawa ng mga inong truck mo.
Pwede, no? Pwede, no, yung mga gumawa.
Kausapin mo na.
Tawag ako.
Magkaiba yung...
Shh! Hello po. Apo, uh, Mister Hino.
Sir, saan po helmet niyo, sir?
Baka naman, di ba? Tapos dito tayo. Oo, oh, oo ba, Ninong Ry? Sige, pogi ka naman eh. Tsaka ang bango-bango mong tingnan eh.
Pinoy pala si Hino, no?
Hindi, natuto na rin magtagalog yun. Palengke Day! Tara, samahan niyo ako. Ang buhay nga naman, kung iisipin mo, sino ba mag-aakala? Gaya nyo, naglakas loob lang din naman ako. Minsan, darating ang problema, pakiramdam mo, parang titigil ng lahat. Yung akala mo ending na, hindi na kaya. Pero dapat, laban lang. Ninong o inaanak, pareho lang tayo may kwento ng pangarap, hamon at sikap. Ang secret ingredient ay yung mahanap mo yung saktong diskarte para sa'yo. Samahan pa ng kasangga na sigurado, hindi kay papalya. Kahit anong bigat, kayang-kayang sabayan, lubak man o ahon ng biyahe. Para kung saan man tayo makarating at para sa mga susunod pang ruta. Yung tumutulong maghatid, magserbisyo, at syempre, sa pagbahagi ng aking kwento sa mas marami pang tao. Mga inaanak, bagong trip ng ninong nyo. Yan ang Hino.
Pre, eto na George, sila mo.
Uy!
Oh.
Oo nga no.
Angas. May update na, pre.
Ah.
Bidra mo.
Oh.
Oh, oh, oh.
Ay, ang angas.
Oh, konti na lang. Konti na lang. Bilis, ang bilis nilang gumawa.
Ang bilis, ang bilis.
Di ba? Ang bilis nila. Una, i-collab.
Siyempre si Ian G. Nagpo-post pa ba yun?
Hindi ba na-cancel yun?
O pre, nakita mo na ba?
Ano yan?
Ito na ata yung update doon sa ano.
Uy! Ang ganda niya na! Baka pwede natin puntahan yan.
Oh. Pwede naman.
Pwede na?
Ah.
Pwede na? Sige, ano, i-message mo sila, sabi mo, punta tayo para masilip natin.
Ito. Ah. Punta tayo, parang punta kami.
Oo.
Uy. Desente ka ngayon, sir, ah. Nakakapanibago.
Naligo ako.
Ay, grabe.
Aho, punta nga tayo sa Hino.
Hmm.
Tapos sabi nila, hindi ka na lang namin gawing endorser.
Tama.
Sabi ko, lo. So ngayon, hindi ko pa actually nakikita yung truck.
Oo. Hmm.
Pero ngayon daw nila ipapakita sa akin. Ano, puntahan na ba natin? Oo, puntahan na natin.
O, tara.
Punta, taga-inom lang ako.
Silipin natin. Tignan mo naman.
Ah, okay. Poso style.
Hindi. Oo, hindi pa maano. Tulak kasi, sir.
Ato lang.
Oo. Ay, Hino, oh.
Eh, Hino, fifty years, pare.
Oo nga.
Hindi, hindi nyo alam, yung mga sinasakyan yung mga...
Eh, bakit nandito ka?
Ha? Eh, endorser nga daw.
Ay, grabe. Ayun, na fifty, oh.
Endorser nga, fifty years. So, baka, baka di nila alam yung mga nakakakasalubong yung truck. Mga Hino yung mga yan.
Ah.
Ay, putek, nakita ko na.
Nakita mo na.
Pre, nakita ko na.
Ano ba?
Anak ng tokwa.
Ay, grabe.
Yo! Ninong Ry's rolling in. Sunrise gleaming on the city street. He talks, he turns up the beat.
Oh.
Flavor stirring in the morning air.
Oh. So, dito ngayon kakain. Ganon.
Ayun.
Sige, sige, buksan nyo. Ang ganda, oh.
Ay, baliktaran.
Baliktaran yan. Oh. Oh, di ba?
Ah.
Tama, ewan ko kung nasabi ko na, pero ang napili namin base model dito ay uh, Hino two hundred series, pare.
Hmm.
Napakaganda kasi talaga nito. Kasi, kalang ah, kasi the Hino two hundred series isn't just any truck. It is the perfect partner for business, big or small.
Yun.
It literally carries a truckload. Kita mo yon, pare?
Ah, ano sabi? Ano yung sabihin?
Matindi yung Hino two hundred series.
Ah, mati. <laughs> Ah, sir, pa-order po, sir.
Order ka?
Opo.
Ah, o sige, anong gusto mo?
Isa pong beef Wellington.
Beef Wellington? Doon kay Gordon Ramsay. Ha? <laughs> Kompleto to, pre. Siyempre may kalan tayo. Pinapili ko talagang kalan. Eto, pre. Yung katulad nung ano, sa bahay. Tapos pre, naka-bolt down yan. Tinan mo. Oh, parang hindi gumalaw yan pag umaandar.
Ay, oo nga.
Alog, alog. Para maganda yun, Kuya Ray. Di ba ang Wish Bus?
Ano? Oh.
Kumakanta sila habang umaandar. Ikaw luto ka habang umaandar.
Ay, oo nga, oo.
<laughs> Habang umaandar, oo.
Diba?
Tara, Christmas, nagpa-park muna bago sila kumanta. <laughs> Ah, ito yung tangke ng tubig kasi. Meron din tong ano, ah, yun nga, tubig.
Ano?
Panghugas-hugas ng kamay. Oh! Hugasan nyo ang palaya. <laughs> Ito magbabayad yung customer sa taas.
O, aakyat muna sila.
Sir, sir, hindi ka pa nagsasalita sa stage, sir.
Kung hindi ko maaakyat to, pangit to.
Sir! Wag, sir! Sir, bata pa yung anak mo, sir. Ay, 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 ay. Sir, tama na. Ay, sorry, sir. Sige na, sir, okay na.
Maganda. Okay na?
Ah, naniniwala kami sa'yo, sir.
Naniniwala ka?
Opo, sir. Sir, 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 baba.
Naniniwala ka? Kasi ito, oh, kita mo yan sa taas na yan.
Oo.
Parang sa camping din natin yan, may awning din yan na lumalabas. Sa loob ata ino-operate?
Ah, oo.
Free taste to, sir?
Hindi.
Hindi.
Sir, sir, alam mo.
Mas maganda pa siya kaysa sa, sa in-imagine ko, di ba?
Happy ka naman, happy.
Oo naman, sobrang happy ako, Hino Philippines. Maraming maraming salamat sa inyo. Sobrang, uh, sobrang ganda, sobrang ganda. Tapos nga pala may ano, may generator din to, pre. Tsaka ito, paano yan kapag ano, yung lumalabas sa lababo namin, tatapon lang ba sa kalsada?
Ay, talaga.
Hindi, pre. May sariling septic tank to.
Ay, talaga.
So yung sa mga tagas ng lababo, yung mga tatapon doon, doon na ano yan, doon, tapos i-empty na lang namin yan pagdating ng bahay, di ba?
Hmm.
Ang ganda, pare. Ay, oh, ano, oh, kakain, kakain na.
Oh, tatawagin ka na yata. Ay, kakain na ba?
Kakain na.
Hindi ka pa nagsasalita, ah.
Hindi, kakain na. Kakain na.
Ah, oh, sige, sir.
Off mo na yun, kakain na.
Heading alright. Rolling in style with that you know smile.
Sunrise on the street, he's on a mission, serving smiles and spice. That's tradition. Ninong Ry's, cooking up the flavor for everyone. From adobo tacos to halo yellow drinks, he's got the secret sauce, you know what that means.
At nandito na nga tayo, pare. This is the day. Eto na ang araw kung saan kukunin na natin yung food truck natin, pare. Andito tayo ngayon sa Hino Motors Philippines dito sa Calamba, sa Laguna. At yes, andito na rin po sila. Yan. Kanina pa sila nag-aantay dyan. At siguro naman nakita nyo na, pare. Eto na yung food truck natin. Ah, ganon. Ah, ganon. <laughs> So, eto na nga, pare. So, nakita nyo na naman to. Pero tour tayo ng konti. Siyempre, uh, ito ata yung, ito ata, no?
Ay, parang, hindi ko sure eh.
Kita nyo, may nakasalang na dito. Yan.
Grabe.
Tour natin ulit, meron tayong water dispenser dito, siyempre. Para sa mga mauuhaw at mabubulunan. Meron tayo rep dito. Yan. Kasi siyempre, yung mga karne-karne natin, ano? Mo. May prep na sa loob yan, pre. Diba? Teka lang, hindi pa nga bukas eh.
Eh bakit nakasabukas na?
Teka lang. Tayo mga kalan dito, microwave. Meron tayong cupboard dito. Kompleto, pre. Siyempre, andito rin sa sasakyan. Pero kailangan muna natin testingin kung gumagana. Yung sasakyan, yung platform, for sure gumagana. Hino two hundred yan, pare. Pero siyempre, yung kusina, kailangan functional. Para sa restaurant lang din niya kailangan ng ano, dry runs of opening, di ba? So siyempre, nandito ngayon ang mga kaibigan natin, pre. Sila ang mga maigiting na gumawa ng sasakyan natin, di ba? Ito, ito mga to, wala yan. Huwag niyo intindihin yan. Ninong Rice ang gagawin natin ngayon, pare. Kumbaga, yung pinaka-basic muna, para makita lang muna natin kung gumagana. Meron tayong order form. Tapos nandyan lahat ng choices.
Angelus, Angelus.
Mas magiging madali na. Pipili na lang sila dyan. Ipapasa sa amin. Lulutuin namin. Madali na lang, madali na lang. Bago natin sila pa-orderin, kayo muna.
Ako ba, sir? Isang chicksilog.
Chiksilog?
Kasali ba siya, sir?
Hindi. Hindi, hindi pwede. Ah, uh, hindi pwede.
Ay, hindi ko sali, sir.
Oo.
Oh, sige, tama na.
Hindi, hindi, kasali ka. Ah! Ninong Rice is now open, sir! Bukas na kami, sir! Oo.
Magsusulat lang kami, sir.
Oh, sige, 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 sige. Iabit mo sa kanya.
Ano to, sir? Tatawagin na lang ako?
Ah... Uh, oh, tawagin na lang kayo.
Ba't parang di ka sure, sir?
First day kasi namin, sir eh. First day namin eh. Oh, ibibigay ngayon yung order kay Amidi. Oh, may bawang ba yun, Amidi, para mauna ko na?
May ba may garlic.
Ano mantika nun? Ayan, gigisa tayo ng bawang. Uy, sariwa-sariwa itlog ah. Fried rice tayo, walang sunny side up dito, sir. Oh, so lalagay na natin yung mga gulay. Oh, yan, nakatakal na yan. Oh. Customer number two. Oh, kanin. Fry pa yung sahog kaysa sa kanin. Ganun po dito sa Ninong Rice, oo.
Tama.
Timplahan na natin yan, chicken powder, paminta. Oh.
Uy! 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 Palakpakan!
Oh, order one. Pupunuin ko ba to? Ay, bayad ba to? Oh, order para kay baby.
Baby.
Oh, sir, oh. Oh, yan.
Okay.
Oo, walk brush ang kulang natin.
Sarap.
Sarap, sarap. Ngayon, eto na talaga.
Ah.
Sila, sila, sila sir, napakainin natin.
Sila sir na. Kung sino yung... Ito si sir, sila yung gumawa nito.
Oo. Tama, tama. So, dito na makikita kung sulit ba yung trabaho nila.
Tama.
Diba? Ayan na, ayan na, may order na.
Oh, okay?
Oh, akin na, akin na. Oh, yung una nagbigay, yung una nagbigay. Oh, order number one para kay Tony. Ground pork, spring onions, carrots.
Ninong Ry parks his new Hino truck in the city's heart where folks love to look.
Para dapat tatatawa
Spices dance in the warm evening breeze as he serves up flavors, his heart full of peace.
Ha?
Each dish tells a story, a tale of home from the streets where Ninong Ry's journey flows.
Walang karne to? Natataranta yung ano, natataranta.
Ninong Ry, with his Hino truck, Fresh and flavorful, making dreams touch. Community comes together, sharing smiles.
Ayun! Ay, may magbabayad na!
In the vibrant scene, Ninong soul shines bright. His hands work like magic, mixing.
Kukuha ko sa kanin naman, lalagay ko kay Marcel. Si Marcel yan eh. Tropa ko yan, tropa ko yan. Siya gumawa ng gulong eh. Tony, masarap ba? Oo, oh, di ba? Custom fried rice for Marcel.
Oy! Grabe!
Yun! Next time pala, mas maganda dito, pre. Kung ang ano natin, mantika natin naka-squeeze bottle, melted butter naka-squeeze bottle na. Para mas mabilis, di ba? Diyan natin makikita yung mga improvement na yan. Tumalon yung isang hipon, palitan mo. <laughs> Palitan mo. Oh, tumalon yung isa. Dagdagan pa natin na isa. Tropa ko yan. Pag tinignan mo naman tong fried rice natin, pre, legit na fried rice naman talaga. Hindi siya ano, kanin na may sahog, di ba? Kakatatlong butil mo per order, mabubusog ka rin eh. May bawang ba to? Walang bawang yung kay ano, kay, kay Patrick. May bawang ba to, Patrick? Meron? Yan ang hirap sa atin. May papel na nga eh, oh. May papel. Sorry.
Sir, customer yan!
Sorry, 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 sorry. Pag hindi masarap to, kasalanan nyo ah. Kasi kayo nagdikta ng ingredients eh. Sa mga ganitong klaseng ano, trabaho, talagang yung prep ang magdidikta ng ano nyo, ng uh, ease of work. Kasi kung hindi, mahirap talaga. Ah, custom fried rice for Marlon Atienza. Sino si Dan? Sino si Dan?
Ah, ito si
Ikaw yung nanunuhuli isang libo, di ba? Iuhuli, iuhuli ko na yun sa'yo.
Sir, matagal pa ba yung sa akin, sir?
Hindi na darating yung sa'yo, ha?
Sir, kumusta, sir? Panalo, panalo. Panalo ba, sir? Ikaw, sir, kumusta?
Ano yan? Dalawa? Sarado na ka mo. Ian Pogi, Rubichan Nanigaski. Akin yung kay Rubichan, ha? Sino ba yung Ian Pogi? Ikaw?
Opo!
Sarado mo, sarado mo.
La!
Sarado mo. Wala na, wala na tayo, wala na.
Sir, bukas pa eh!
Oh, custom fried rice order for Rubichan. Nanigaski.
Eh!
Ian Pogi.
Uy! Sir! Naririnig ko, sir, ha? Naka...
Una sa lahat, gusto ko lang magpasalamat sa Hino Motors Philippines, sa, sa inyo lahat, sa lahat ng gumawa. Maraming maraming salamat sa inyo kasi napakaga, napakaganda talaga nito. Hindi ko alam kung pwedeng i-claim sa Pilipinas tayo ba ang pinakaunang food content creator na nagkaroon nito. Tama ba? Hindi ko alam eh. Kung meron na, paki-comment sa, sa baba. Pero parang, parang tayo pa lang, di ba? Tapos dahil nandito na to, the possibilities are...
Endless!
Ayan, sige, kakain muna kami ni Amity, pare.
Ay!
Uy, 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 pani, oh, oh, ang lupit.
Ay! Ay!
Ang bagong trip ng ninong nyo. Yan ang Hino. Thank you, thank you, thank you.
Nino round the streets. Rolling up with color bright, the smell of fire and spice. Copper pots on wheels tonight, everything's tasting nice. Spicy sisig sizzling.